Ayan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Mayroon din nala dito sa atin na Sniper 150. Alam nyo na kung anong gagawin natin dyan mga bro. Ito ay i-rewiring natin dahil nagrereklamo yung may-ari. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang relay. Mayroong dalawa pa dito. Anim, pitong relay mga bro. So i-rewiring natin yan. Ayusin natin. Nakahinang, naka-shrinkable, at naka-tube. May mga tube tayong ilalagay dyan para matanggal itong mga to. Ayun o. Agoy! Dati ganito rin tayo, basta gumana lang. Pero ngayon, ang pangit mga bro. Iwasan nyo na yung ganun, basta gumana lang. Ipit-ipit, okay na. Hinangin nyo, lalong-lalo na sa mga naka-FI mga bro, kasi kawawa motor nyo dyan. Nagkukurap-kurap kahit malakas ang voltahe, dahil naglo-loose connection. Ayan o. Yan, ayusin natin lahat yan. Okay? So, hindi na tayo gagawa ng video dyan dahil magagalit na naman kayo dyan. Paulit-ulit na lang, ano? <laughs> Bibisika na natin to mga bro.